Ayos, umikot yung gulong oh. Madulas oh. Yan, madulas, madulas yan. Para tayong nasa ano, nasa skating or nasa hockey, nasa hockey court na madulas. Yan, madulas yung dinadaanan natin. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, mabuti na lang maganda yung araw natin ngayon mga kainags, ano? Beautiful day. Ah, tama-tama. Ilang araw din na eh, madilim yung ating panahon. Pero ngayon kung napapansin nyo, sikat si Haring Araw. Yan, maglagay muna tayong gasolina. So ang gasolina ngayon, ito yung gasolina ngayon mga kainags, ano? Yan, oh, one dollar and thirty-five cents. Regular. Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasa man kayo yung araw na to. At yun na nga, <laughs> sabi ko sa inyo, napakaganda ng araw natin ngayon. Nagpagasolina lang tayo. Para sa susunod, eh, hindi na tayo pupunta rito para magpagasolina. Habang may time pa, pagasolina na tayo. Yan. Ayos. Full. Ayan, oh, full. Di ba? So, pinagasolina ko, forty-five dollars. Ang pumasok ay ilan? thirty-three liters ang pumasok, regular. Di ba? Hindi na masama. Full charge ulit. Ah, full charge. Full gas, gas full ulit tayo. Tama ba? Gas full? Fully, fully. Ah, anyway. <laughs> Bahala na kayo mag-isip mga kainags kung ano sinasabi ko. Kaya tara. Punta muna tayo sa Home Depot kasi meron tayong bibilin doon yung cord, black heater cord ni Mahal na Reyna. Grabe yung mga bundok dito, no? Oh, mga bundok ng snow. Dito na tayo sa electrical section mga kainags, ano? Hahanap lang tayo ng plug. Yung parang ganito lang hanapin natin, ng ganito lang. Ah, dito, dito, dito. Yan, ito, dito, dito. Ganito lang yung bibili natin. Ganito lang. Pero maghanap tayo ng mas ma-, yung, yan, ito, ganito. Yan, ito. Magkano ba to? nine dollars. Ganito yung bibilin lang natin para mapalitan natin yung naputol na plug cord ng black heater ni Mahal na Reyna. Pero itim na lang para, para terno. Yan, to, to, to. Itim na lang. Meron din namang gray. Ay, nalaglag pa. Ba yan? Pero itim na lang. Itim na lang para ano, para terno doon sa ano ni Mahal na Reyna. Kanyang black heater plug. Tama-tama, napadaan na rin tayo dito. Bili na rin tayo ng furnace heater uh, filter. Yan. fourteen dollars lang to. Tatlong piraso. Yan siya, oh. Every ano, every month palitan natin. Para sa akin ano lang to, eh, isang buwan lang itong filter na to, klase ng filter. Mura lang to pero effective naman to eh. Ayos. So sigurado matutuwa nito si ano, si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Dahil mapapalitan na natin ng black heater yung kanyang cord. Yung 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 ano lang, yung plug. Kasi nag-aalala yon pagka lumamig ang panahon at hindi nakasaksak yung black heater niya, eh mahirapang umandar or hindi umandar yung sasakyan niya dahil sa sobrang lamig. So nangyari na rin yan last year. Sobrang lamig ng panahon, <laughs> hindi umandar yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Bumara. Parang bumara yung daanan ng gasolina.
Ay, nako po, Panginoon. Grabe, no? Ang ganda ng ano, ang ganda ng araw natin ngayon. Kalain mo nga naman ilang ilang linggo yatang hindi nagpakita si Haring Araw, ano? Ngayon, tingnan niyo naman mga kainags, ano? Ganda, no? Ngayon masarap gumala kasi kita niyo naman hindi masyadong malamig. Sikat si Haring Araw at saka talagang buhay na buhay. Tara, tara. Buhay na buhay ang ating uh, araw. Op, double check muna natin ang ating sasakyan. Nako. Alam ko na ila ko na to eh, para sigurado lang. Yan, mahirap na at baka maisahan tayo. Dito tayo muna, pasyal-pasyal muna tayo dito. Gala-gala muna tayo rito. Nako yan, madulas to mga kainags, madulas yan, no? Yan, nako po, Panginoon. Buti na lang yung mga snow na nakapatong doon sa madulas na to, nakadikit, natunaw, nakadikit siya, siya doon. Hindi siya yung may kasamang tubig kasi siya eh, kaya nakadikit siya. Hindi katulad ng buhaghag. Yun ang mahirap pag natapakan mo, madudulas ka talaga. Yan, panahon natin, grabe, no? Yan. Tsaka ano ngayon, masarap gumala talaga, mainit. Grabe, ano? Ang daming sasakyan ngayon, ano? Ang daming gumagala. <laughs> Nilalasap ang araw ng maganda. Yan. Buti naman nagpakita si Haring Araw. Grabe, ganyan kami rito mga kainags, ano? Timang na timang pagka lumalabas si Haring Araw. Kasi talaga naman pag nag-i-snow, hindi mo talaga makikita si Haring Araw pag bumabagsak ang snow. Pero medyo malamig ng konti ngayon ah. Kanina hindi ko masyado maramdaman, ngayon lumamig ng konti ah. Ayan oh. Tara. Muusok yung mga tambutso na sasakyan sa medyo malamig. Ang daming tao nagsisalabasan doon sa ano, no? Sa Best Buy oh. Daming gumagala. Ayan pa oh. Ayan, punta man tayong Best Buy, tingin-tingin lang tayo dito. Pero wala tayong bibilin. Nakakatuwa lang kasi minsan lang tayo makakita ng ganito pagka ganitong winter mga kainags, ano? Mga naglalakad, maraming sasakyan sa napakagandang araw. Ha, pagka lumalalim na yung oras natin mga kainags, pag gumagabi na eh. Talagang lumalamig na talaga eh, no? Katulad ngayon, ramdam natin yung lamig natin ngayon. Kaya siyempre, Tim Hortons tayo. <laughs> Yan. Dito tayo. Ah. Pangtanggal ng ano ng lamig. Ah. Mm. So tara mga kainags, labas na tayo. Tapos na akong kumain eh. Yan. Ah. Uh, sarap kumain, busog. Busog, lusog. Yan, so may mga nakita tayo mga subscribers, may mga nakakilala sa ating mga subscribers nakasalubong natin kanina, pati dito, pati dito kumakain tayo sa Tim Hortons, may tumawag sa atin. Shoutout sa kanilang lahat. Maraming maraming salamat sa pagtawag. At nagkita tayo ng personal. Yan. Shoutout sa inyo lahat. Lakad na tayo sa sasakyan natin. Nako. Grabe, mag-alas kwatro pa lang mga kainags, ano? Mag-alas kwatro pa lang ng hapon at si Haring Araw, kung napapansin nyo, ayun oh, ready nang lumubog, palubog na. Grabe.
Ayan na, wala na, maya-maya ng konti, madilim na naman ang, ang ating paligid. Yan, dito muna tayo. Ay, nako, si Haring Araw. Ayun, oh, parang yolk ng itlog. Kulay, kulay orange ng itlog, ano? Grabe. <laughs> Yung bang kanina, pagkagising mo ng alas nuwebe trenta, gumising kasi ako ng alas nuwebe trenta. Nag-coffee ako. Tapos uh, ginala ko yung mga aso natin. Lumabas ako ng bahay. Ngayon, wala pang alas kwatro. <laughs> Palubog na si Haring Araw. Magko-coffee na naman tayo maya-maya ng konti. Pero small amount lang. Saan ba ako nagpark? Patay. Saan ba ako nagpark? Ito yung sinasabi ko eh. Nakakalimutan ko saan ako nagpark eh. Imposible naman may magkarnap ng sasakyan natin eh. Bulok yung sasakyan natin. Patay, hanapin ko muna saan ba ako nagpark. Patay tayo nito. Merong remote. Ah, saan ba ako nagpark? Patay. Mukhang nawawala ah. Tudas tayo nito. Ayun, ayun, lumampas tayo. Pambihira naman. Nandoon na tayo. Lumam <laughs> Ayun na sa may malapit sa Tim Hortons. Pambihira naman. Nandoon na tayo, malapit na, lumayo pa tayo. Ay, ako lang pala. <laughs> Bihira naman. Kasi pumunta ako sa Best Buy kanina, kaya ka, sa isip ko dito tayo nagpark. Ay, nako, kung kasama ko si Mahal na Reyna, sigurado mapapagalitan na naman ako nun. <laughs> Ito, pambihira, nandito na tayo sa... Ayun yung Tim Hortons eh, oh. Dito na tayo nagpark, tapos pumunta pa tayo doon. <laughs> Nabusog lang eh. Yan, <laughs> tara, uwi tayo. Ay, kala ko may nagkamaling magkarnap ng truck natin eh, no? Aba, siguro naman yung mga karnaper eh, marunong naman magkarnap yan, marunong pumili ng mga kakarnapin nila, no? Kaya tara, sakay tayo. Aray ko, Panginoon. Huh, sarap. Ay, nako. Ayan, oh, pagka ano, ayaw umandar ang sasakyan nyo, tawag lang kayo ng ama, pag member kayo ng ama, may tutulong sa inyo. Ayan na, alas kwatro na, eksakto mga kainags, ano, dilim na. Ah, madilim na, no? Ano lang, maliwanag lang sa ano, sa camera. Sa lens ng camera, pero madilim na. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. Ah, palabasin muna natin yung mga aso natin. Ano, ano? Asan si Kuya Sayan, ha? Asan si Kuya Sayan, ha? Nako, tuwan-tuwa. Nako po, nako, nako. Ma, nakabili na ako ng ano ha, nung plug.
O, kailan may kakabit pag nag-summer na?
Hindi, bukas. Bukas yung kabit umaga. Dali lang naman may kabit yun, sandali lang yun eh. Magandang araw sa inyo mga kainags, ano. Umpisa na natin tanggalin yung ano, uh, sirang black heater plug ni ano ni Mahal na Reyna. Papalitan natin ito. Yan. So napapansin nyo iba-iba yung kulay, no, ng tornilyo. Itong green sa ground, ito yung sa hot, ito sa neutral yung silver.
Ayan, kapareho lang siya oh. Malaki nga lang ng konti ito. Tanggalin lang natin to, puputulin ko lang. Sa susunod na linggo, malamig ang panahon mga kainags. So double digit na naman tayo. Naku, kaya kailangan eh habang hindi pa ganun kalamig, tanggalin na natin to. Saan ba yung sira? Ayan ang sira oh. Gupitin na natin dito. Ito, ito. Yan, tanggal na. Ayos. Whew. Nagsuot ako ng ano, winter jacket. <laughs> Kala ko sandali lang eh. Ang tagal kasi matanggal nung <laughs> ang hihira. Yan. So, inaayos na lang natin to mga kainags ano, para matapos na. <laughs> Hindi kinaya yung ano, malamig, malamig. Hindi naman ganun kalamig pero pagka medyo umabot ka na ng mga five minutes, medyo maramdaman mo yung lamig. Ayusin ko muna ito mga, mga kainags, sandali lang ha. Nalaglag pa yung nalaglag pa yung plies natin doon, ayun no. Ang bihira yan no. Yung kulay dilaw. Bihira. Buti na lang meron tayong magnet. Ang bihira na, nalaglag pa. Oh. So, sundutin lang natin. Yun. Iba talaga pagka kompleto ka sa gamit, ano? Ayan, nakuha na natin, ayan, oh. Mga magnet na. Dali lang mga kainis, kukunin ko lang ha. Naku, nalaglag pa. Yan. Yun, oh. Yan. Dali lang. Yan, nakuha na natin mga kainags, oh. Grabe. Lamig. Lamig pa lang ngayon. Ay, sa wakas natapos din. So ito na mga kainags, ano? Ayan na, ayos na. Ayos na yung black heater ni Mahal na Reyna. Pwede na, pwede na uling saksak. Ay, salamat, natapos din. Whew. Yan. Yan na, oh. Ayos na. Ha. Pwede nang isaksak. Next week, next week. Ay, ano, ilang, ah, tama, siguro mga apat na araw mula ngayon. Malamig, malamig na uli. Ngayon nga pa nga lang, malamig na, no? Oh, lay down ka muna. Lay down. Dapa, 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 dapa. Oh. Good boy. Ikaw, dapa, dapa, lay down. Good job, baby. Yan. So mga kainags, ano, meron tayong sasagutin ng mga question and answer. Ah, may tatanong, may sasagutin tayong tanong. Yan. Sabi ni Stephen Mark De Jesus, yan. Boss Inags, ilang taon ka nang naging P R bago ka naging Canadian citizen? Yan. Bali ano po? Three years. Three years. So kasi eligible ka na mag-apply ng Canadian citizens, at least hindi ka lumabas ng Canada sa loob ng tatlong taon. Merong ano yan, mer merong period of time, may bilang po. Yun, kaya nung bago mag bago mag tatlong taon na kami sa pagiging P R, inaasikaso ko na yung ano, yung application namin sa Canadian citizenship, kami family. So hindi po ako nag-hire ng ng ag- uh, agent or agency para Mag-apply. Nag, ano lang po ako, D I Y. Kasi parang wala na akong tiwala sa mga ano, mga agency tsaka agent, no? Kasi di ba naikwento ko naman dati kung bakit parang nawala na ako ng tiwala kasi nga si yung family ko dati nung temporary foreign contract worker ako, na denied, ilang beses na deny. May mga papers na sinasabi ko na ipadala, yung ano katulad ng certificate of uh, sa, sa bangko, certificate na meron kang pera na kaya mong tustusan yung family mo pagdating nila dito sa Canada. So yun, kailangan, yung proof of funds, kailangan mo ibigay yun, pakita na katibayang may pera ka, na hindi magiging pabigat ang iyong family dito sa Canada once na dumating na sila. Yun. So yun, hindi yun tinanggap ng agent ko. Sabi niya, hindi na, wag na, wag na natin isama yun. Okay na raw yung work permit. Kaya ang nangyari, na denied. Tapos, eh, sabi, ang reason kung bakit na denied ay insufficient funds. Yan. So yun, yun nangyari. So nire-apply uli. Tapos uh, hindi uli isinama yung certificate sa bangko, yung proof of funds. Ayaw uli, tang, ayaw uli isama nung agent na gumawa, tumrabaho nung application. So syempre alam naman natin, uh, kapag yung aplikante na denied or uh, na-approve, 'di ba? Panalo o laging panalo pa rin ang agency pati yung agent. Ma- ma-denied man yung aplikante nila, kumita pa rin sila. So yun yun. Kaya panalo pa rin sila. Kaya doon ako parang nawawalan ako ng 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 gana sa mga agent. No? Hindi naman lahat mga kainags, ano. Doon lang naman sa mga naging experience ko sa mga mga agent at saka agency. Pero hindi na ako nagbayad sa agent nung time na yun. Ang nagbayad, ang binayaran ko na lang is yung process. Pero yung, yung pagbayad sa kanya sa pag-asikaso, wala na. So na-denied uli. So yun. Uh, pero in-expect ko na yun. Yun, kaya nung tinime, yung, yung time na tinawagan niya uli ako nung agent na yon para mag-apply ng permanent residency, hindi ko na siya in-entertain. Sabi ko, ah, hindi, ako na lang. Sabi ko, ako na lang gagawa. So yun, nung ako ang gumawa para sa application namin sa permanent residency, residence, yun, approve. Siyempre, lahat ng documents, pinasa ko na. Kaya mas maganda yung alam mo talaga D I Y para sigurado. At saka yun, after three years sa pagiging P R, doon na kami nag-apply kaagad. So ako na, ako na rin lang ang gumawa nung application namin for uh, Canadian citizenship, D I Y. So naging P R kami May twenty fifteen. Tapos ano pala, uh, naging Canadian kami twenty nineteen. June kami nanumpa eh. June kami nanumpa ng pagiging Canadian citizen. Sabi ni John Ison Junior, anong ginawa ko raw kay Mahal na Reyna Kainags nung nagkita ulit kami sa Canada matapos ang matagal na pagkakahiwalay nung ako ay isa pang temporary foreign contract worker? Abay, syempre naman. Abay, nung nagkita kami, pambihira naman, eh, sago-sago na. <laughs> Alam mo yung parang leon na hindi nakakain ng ilang ilang buwan. Talaga namang tumutulo ang laway sa sobrang kagutuman. Wala. Eh yun pa naman ang mga gusto kong role pagka ako'y naging artista. O di ba? Kalbo, yan, mukhang hindi talaga mapagkakatiwalaan ang mukha. Yung manyakis talaga. Yan, yung parang ganun talagang pag nakakita ng pagkain talagang <laughs> akin ka ngayong gabi. <laughs> Ang bihira naman talaga to si John Ison, no? Junior, pamihira ka. Junjun, nako po Panginoon. Ano bang mga tanong mo? At lumalabas ang, ang tunay na kulay ko pagdating sa mga ganyang katanungan. <laughs> Ang bihira. Alam nyo na yun, siyempre. Ang bihira naman. Tanong-tanong pa. I mean, <laughs> alam mo yung pagkumulog, kumidlat. Ganun, mga kainags, ano? Alam mo yung, yung langit bumaba sa lupa. At pagkatapos, bumalik ang langit sa taas. At syempre, pagkatapos ng kulog at kidlat, eh lumabas ang mga kabuti. O, di ba? Ganun doon, di ba? Ganun yun, di ba? Pagka kumulog, kumidlat, umulan, lalabas ang kabuti. O, di ba? Alam niyo na kung anong kulay yung kabuti. Bihira talaga to si Ba man tanong to. <laughs> Ah, bihira. Joke lang tayo, mga kainags. Good vibes lang tayo, ha. <laughs> Ah, huwag niyo ako sisihin. Sinagot ko lang yung tanong ko. Sisihin niyo si John Ison Junior <laughs> Sinagot ko lang yung tanong pala niya. Ang bihira. Ayan na si Mahal na rin, oh. Chinecheck niya na yung kanyang sasakyan. Kasama yung ating bunsong prinsesa. Maayos na yan, ha? Sakyan mo, ha? Ayan. Ayos na. So tuwan-tuwa si Mahal na Reyna. Ayos na yung kanyang sasakyan. Iba na yung ngiti, mga kainags. Ano? Masaya na yung ngiti niya. Yan. <laughs> Siyempre nangangamba siya na baka hindi umandar yung sasakyan niya sa malamig na panahon next week. Yan. So mga kainags, hanggang dito na yung vlog ko. Maraming maraming salamat. At don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.